Ada. Ada, hindi ako makapaniwalang nandito ka ngayon. Buong akala ko eh, umalis ka na. Nang dahil sa aking maling pag-aakala, ako'y naging duwag. Ako'y naging mahina. Ako'y nawala ng silbi, Ada.
Huwag mong sabihin na yan, pagkat alam mong hindi iyan totoo.
Totoo, Ada. Nabalot ng takot at pangamba ang aking puso. Kanina lamang ay minapas ng nakasama ng dahil sa akin. Nakalimutan kong lumaban bilang isang sang'gre. Bilang isang tunay na sang'gre, Ada. Ika'y aking biniko. Poultry, Ada.
Ang panghinaan ng loob ay hindi kabawasan sa iyong pagiging sang'gre. Ito ang iyong tatandaan, anak. Ikaw ay matapang, malakas, at maabilidad. Pakiramdaman mo ang apoy sa iyong puso. Damhin mo ang init hanggang sa ito'y maglagablab. Hanggang sa muli mong maramdaman ang kapangyarihan at dangal ng isang tunay na sang'gre. At hindi mo na kailangan pang matakot. Sapagkat simula ngayon, ay hinding-hindi na tayo maghihiwalay. Subalit meron tayong kailangan gawin. Tutungo tayo sa mundo ng mga tao. At magkasabay nating hahanapin ang anak ng iyong Ashti Danaya.
Si Terra. Si Terra.
Tera, kanyang ngalan.
Tumakas na kayo.
Ada!
Asti!
Ada! Ada!
Umalis na kayo!
Hindi kita iwan, Ada!
Tumakas na kayo!
Asti!
Ada! Sinabi ng tumakas na kayo! Ashnea!
Hindi kita iwan, Ada! Ah! Ayoko rito! Ibalik mo ako sa aking Ada!
Hindi maaari, Flamarra. Nais mo bang mahuli ulit ng mga sundalo ni Mitena?
Bitiwan mo ako! Babalikan ko ang aking Ada! Ah!